Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, pansin na pansin nga nito nila Trixie at Patricia kung gaano ang pagmamahal nga nito ni Ramir para nga dito kay Lilet, kung kaya nagagalit talaga etong si Trixie. Ngayon naman ay naiisip nga nito ni Lilet na kung pwede sana ay hindi lang scholar ang maibigay ni Ka Lorena sa kanya. At sana ay mabigyan din siya ng trabaho para nang sa gayon habang nag-aaral siya ng abogasya ay mayroon siyang kinikita. Habang ito na mga si Trixie ay kinumpronta nga nito ni Lilet at sinabi na bakit kailangan nitong magsinungaling nung gabing iyon kung kaya't nasa kanya ang sisi. Sinabi naman ni Trixie na wala siyang choice nung time na yun dahil ayaw naman niya na magalit sa kanya ang kanyang mami. At dahil sa kanilang pagtatalo, na itulak nga nito ni Trixie itong si Lilet kung saan ay mukhang maaabutan pa nila Ramir at ni Patricia. So, medyo pinagalitan nga nito ni Ramir ang kanyang anak. Sinabihan naman siya ni Trixie na kung tratuhin niya itong si Lilet ay parang anak din niya. Eh siya lang naman ang anak nga nito. Umuo naman itong si Ramir. Subalit panahon na nga ba para aminin at napakaaga naman. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Lilet Matias.